Yo, yan ang good morning sa inyong lahat mga busing. Brown out na naman. Uh, alas dos y media. Yan busing, di sa rin pinaka-play lang yan na. Yan o, alas dos y media. Oh. Sandali ah. Yan, two thirty-three. Yan. two thirty-three A M. Ah, kuhan tayo ngayon. May three. Ayan, Saturday. May, may battery pa naman yung kuhan ko, yung router. May ano ba yan, U P S. May battery pa yan, pero hindi na yan tatagal. Hanggang sa maabutan lang yan yung mapiplay ko dito ha, mga busing. Mamayang hapon yan balik yung kuryente namin. Alinsangan. Kahit na, kuhan, kahit na, ano ba yan, yung umaambon. Oo, oo, kanina umulan, pero napakalinsangan. Dati ito, nagkape na lang ako. <laughs> Good morning sa inyong lahat. Ayan, busing Lisa Laurente, magkuhan lang po yun din na. Ito yung schedule nila, oh. Ilagay ko lang dyan yung sa screen yung schedule ng Ileco namin. Ayan, oh, malakas pa naman yung ulan. Umuulan na ulit, oh. Sana kung hindi lang umulan, hindi lang ito umaambon, makalabas kami, no? Makapapawis kami sa bundok. Kaso eh, hindi pwede ito. Pag ganito, hindi pwede ito makalabas. Hindi kami makalabas. Depende na lang ito mamaya sa pagdating ng kan, mga six A M pagising na sila kung saan, kung lalabas sila o may pupuntahan. Either sa dagat or di, maligo na lang siguro. Kung hindi man, hindi. Dito na lang sa bahay. Yan, so good morning sa inyong lahat. Update lang po ito, no? Pa-kuan lang po. Hanggang sa maubos lang ang battery niyan, magpe-play ako ng mga video, upload ko agad. Okay, good morning, love you all. Kan pabutin pa ng kanya. Hindi na. Ito lang, short ng video lang. Kanan ko na lang, dugtong ko na lang yung kan. Mamaya pala, no, may magpa-publish ako. Ang kwan, ah, bonus episode yon, no? Yung pag-unboxing ko ng kwan, ng U S I C, U S I C na kamera. Dahil dumating na yung in-order ko, no? Nag-unboxing ako, tapos ba mahab-, nahabaan kasi nag-umulan kahapon, no? Naligo pa ako. Nag-, tinisting ko yung video niya, yung audio niya na nasa loob siya ng kwan, ng casing, no? Tapos naglabas ako, nagmotovlog, tinisting ko din.
uh, yung internal mic niya at saka yung external mic, kung ano yung audio na labas at saka yung video niya. Yan mamaya mga kwan po, mga eight, no? Mga eight mamaya magpa-publish yun. Mga kahit mahaba ba yun, eh, suportahan yung mga busing yung mga video natin. <laughs> Pero hindi na, hindi ko naman makuan yun eh. Hindi ko yan masabi na tapusin nyo kasi alam ko naman yung iba dyan nakakuan lang, nakadita lang, no? Okay lang yun. Eh, maka-like lang, no? Pa-like lang sa video, pa-like lang po, no? Para ma-recognize tayo lahat. Patuwing kung nanonood kayo, mag-like kayo sa mga video na sinusuportahan nyo. Okay? So good morning sa inyong lahat mga busing, at i-edit ko kaagad to para mapan ma-publish, ma-up, up, ano ba yan? Up, ma-upload ko kaagad. Okay? Good morning sa inyo. Love you all. Bye.